Nasa kai palang mga estudyante. hello mga kasika pwede na? Ato. Mayong masipag na pinagkita. No, bago. Hindi mo ano masulong? Hindi mo. Totoo ba? Totoo. Totoo ba? Totoo. Totoo ba? Self accident lah eh, ini, Mga kasikap. Adi ni ya ego, na Naka parking daw ulah eh. ini. Adi dah ini kabutang Kanina didin na didi na desuk ngadi. Agi kakusog Aniya kabanga Adi ah, pa mga kasika, puno sa na motor, nakaparking lang natin eh. <laughs> Anay, kita ko na motor, kita ko Adi ito. ko, na nasa na motor, na nakaparking laliwat, na may nasa kayo noong ng mga estudyante. At <laughs> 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 sa kaibay ka nakaparada, binuot din ang latinihan na nabangga, at doon, o na rider na self-accident la? <laughs> Sige dio ore mendamage juga no. juga. <laughs> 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 guys and damage motor. Adi mga kasika, panduduhan nato na estudyante ang kay motor na nabanggaan. Baga, okay man lehra Taga punong lehera. Ako oh, taga din Slip Slip well. Say sa motor? Guru, Hindi motor. <laughs> ay, parating, Ay, may paparating. Ano yan? Motor. motor. Ano ito? Ay, pulis. Ay, pulis yan. mga ah, pasikap? Ano itong self accident? Na rider? Tagalang-alang daw inihiya. Pasikat kasi. Guru, ano masikat. Sabi niya doon, boom, boom. Kaya na ano, boom, boom. Ah, bo boss. Boss. <laughs> Gol! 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 Bosy. ini kita.